Hello sa inyo mga Mars! Kami nga pala ay nagpunta ng Bicol. Binisita namin ang aming mga relatives doon. Kasi ayan yung aking pangako o promise sa aking pinakamamahal na nanay. Kasi sabi niya sa akin, Nak, since kahit naman papaano meron tayong pera, bakit hindi natin dalawin yung mga kapatid ko doon? Kaya sabi ko naman kay nanay, sige na, hanggat nakita ako sa YouTube, hanggang nakita ako sa Facebook, sige dadalawin natin ang iyong mga kapatid. Kaya naman nung dumalaw kami doon, masayang masaya yung nanay ko at nakita rin kami syempre ng aking mga ga-, ng aking mga pinsanin, ng aking mga cousins. Kaya naman sabi ko sa mga pinsan ko, San, kahit naman papaano, eh, gawa tayo ng boodle fight, no? Mag-boodle fight tayo, invite natin ibang mga cousins natin, invite natin ibang mga pinsan namin. Kaya naman nung napagdesisyon na namin na magkaroon kami ng boodle fight, naghanda kami syempre ng mga makakain. Kaya nga boodle fight eh. Hindi man siya social pero marami. So, meron kaming ginataang langka, bagoong, hotdog, piniritong talong at syempre lechong manok. At gumawa rin ng aking tiyahin ng sausawan na merong mangga para sa inihaw na bangus. Kasi meron din kasi kaming inihaw na bangus dyan at pritong tilapia. At meron din kami syempre paksiw na, ay, kung ano pangalan, matambaka yata. So ayan yung akin, yan yung aking tiyuhin. Waiting na rin ang aking tiyuhin. Andyan din yung aking mother, yung aking cousins, ang aking mga tiyahin na habang naghahanda, ang iba kong mga pinsanin nakakainin sa aming boodle fight. Alam niyo ba mga Mars, na nagluto rin kami dyan ng pinsan ko ng adobong manok at syempre adobong baboy. Kasi nga naman yung mga bata hindi masyadong kumakain ng gulay. Kaya nga nagprito rin kami ng hotdog eh. Kasi kahit papaano, pantakaw tingin din sa kanila, yung pang-akit din sa kanila para kumain sila. Pero itong mga pamangkin ko, parang Bicol, ang lalakas din palang kumain, nakakaloka. Talagang nagustuhan nila ang aming inihandang pagkain para sa kanila. Alam niyo ba mga Mars, nakakatuwa din kasi nagpuntahan din yung ibang mga cousins ko from, from Bicol din pero sa malayong lugar. Ayan, ako mga Mars, pasensya na ha. Nauna na akong kumain dyan kasi nga naman kaya na pa kami nagluluto, alas otso yata ng umaga na tapos kami alas dose. Talagang gutom na gutom na talaga ako. Pero ganun pa man yung mga pinsan ko, ayun pa rin, pinaghahandaan namin kung ano mga dapat para maging maganda naman sa hapagkainan yung mga pagkain ihanda namin. Kaya naghanda kami dyan ng maraming kanin. Alam niyo ba mga Mars, napakalaki ng kaldero nilutuan namin ng kanin para naman hindi kami mabitin sa aming mga kakainin. Siyempre, tuloy-tuloy lang yung yung mother ko. <laughs> Nauna na siyang kumain at syempre ako patikim-tikim, pasimple lang mga Mars. Kasi nga naman mga Mars, gutom na gutom na ako. O yun ang mga Mars, nilagay na namin yung mga hotdog sa ibabaw ng kanin. Pritong tilapia, nilagay na rin namin. At syempre, yung mga piniritong talong namin. Grabe mga Mars, ang dami kong biniling talong sa bayan. Pero yung tiyuhin ko pala, yung tiyahin ko nagbigay ng talong. Alaala ko, nagbigay nga pala ng talong yung tiyahin ko na galing sa kanilang taniman.
O, yung mga nanay ko mga Mars, oh, tagang hindi nagpahuli yan. Umupo na agad. Ito yung tiyahin ko, nagha-, siya yung mga naglalagay mga Mars ng ulam sa ibabaw. Pati yung cousins ko yan, mga cousins ko yan mga Mars. Yan, sila yung mga naghanda ng, naglagay ng mga pagkain niya sa ibabaw ng kanin. Nakakahiya nga mga Mars, parang feeling ko hindi ako kumakain ng ilang araw kasi nga naman eh, after magdasal ay agad-agad akong sumukbang ng pagkain. Nakakatuwa lang kasi mga Mars, hindi naman kasi namin ito ginagawa. Ilang taon na kami nagpupunta sa Bicol, na siguro mga tatlong taon na ata, taon-taon. Pero ito lang yung taon na kung saan nagkaroon kami ng boodle fight. Kaya naman sabi ko, halika, gawa tayo ng mga memories kasi naman hindi naman araw-araw nandito tayo. Taon-taon naman, di ba? Kahit papaano eh, makabuo ng memories kasama yung mga pinsanin ko, kasama yung aking mga tiyuhin at tiyahin. Kasi yan ang gustong-gusto ng nanay ko. So yan, pinatawag din namin yung mga bata. Kung napansin nyo kanina, hindi namin pinatulog yung mga bata kasi gusto namin kakain na lang sila. Kasi pag maraming masyadong gumagawa, magulo eh, di ba mga Mars? Kaya nung malapit nang matapos, ayun na, natapos na, ihanda na yung mga pagkain, tinawag niya yung aking mga makukulit at mga matatakaw na pamangkin, di ba? At syempre, nagdasal yung aking pinakamamahal na pinsan dyan. Syempre, kailangan natin magpasalamat kay Lord sa mga biyayang kanya ibinahagi o binigay sa atin. Ayan mga Mars, nagpipray ako dyan mga Mars. Pero magugulat kayo. Kasi yung ibang mga pamangkin, after mag-prayer, after magbat-, magdasal, o yun, sunggaban na agad sa pagkain, akala mo mauubusan. Diba? Nakakatuwa lang kasi mga Mars, ang saya lang, napakasimpleng buhay sa probinsya. Simpleng mga pagkain, pero nakapagbibigay sa'yo ng sustansya at syempre makapagbibigay sa'yo ng happiness. At makakabuo ka pa ng memory with your family, with your cousins, di ba mga Mars? Kayo mga Mars, ano bang mga ginagawa niyo pag bumibisita kayo sa probinsya niyo mga Mars? Ibahagi niyo naman sa comment section mga Mars. At ano nga ba yung mga putahe o mga ulam na inyong inihahanda kapag mayroong mga ganitong, ah, okasyon, no, kasama ang inyong pinakamamahal na relatives from the province. Ayan mga Mars. Kung kain-kain lang ako dyan mga Mars. Ninanamnam ko yung mga pagkain na inihanda talaga namin. Ang sarap mga Mars. Alam niyo ba mga Mars, yung bigas namin dyan, bagong giling lang yon, bagong ani yung palay, giniling, o di ba, ang sosyal, o di ba? Ay mga Mars, yung mga pinsanin ko, mga pamangkin ko, nakakagigil ang mga Mars. Ang sasarap ng kumain, di ba? So kayo mga Mars, share nyo ha kung ano mga food na inihahanda nyo mga Mars kapag, ah, may mga bisita kayo sa inyong bayan o inyong mga relatives from, ah, from far off island na bumisita sa inyo. Ano ba yung mga inahanda ninyong pagkain? Hmm. Yung mga pinsan ko ay pa kumain, nagpipicture-picture pa. Pag sila naubusan, tignan lang natin pag naubusan sila. <laughs> <laughs> Ang buti lang mahaba yung lamesa niyon mga Mars, kaya hindi kami nagsisiksikan doon sa hapagkainan. O, diba? Kaya thank you Lord sa mga blessings na binigay nyo at nagkaroon kami ng salo-salo, diba? So yun lang mga Mars, ha, lagi yung tatandaan na loving and sharing ay uh, sharing and helping are the signs of loving. Magmahalan, magbigay at syempre, magtulungan. Love you mga Mars. Lagi kayong mag-iingat. Mua mua, mua mua. Chup, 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 chup. Mama, love you.